Okay, we're live. Kamusta po? Sa mga followers ko, uh, gusto ko lang kayo batiin ngayong araw na to, October three. Uh, kung mapapansin nyo, medyo gumaganda na po yung pakiramdam natin. Salamat po sa prayers nyo. Bigay tayo ng health update. Bukod lang sa walang buhok, pero kung titingnan nyo, parang naging normal na yung kulay ko. Kahapon galing lang ako sa check-up sa doktor ko dito, yung Singapore doctor, si Doctor Ang Peng Tiam. Nagulat siya na normal na yung test ko lahat eh. Yung kidneys ko, normal na. Liver ko, normal na. Wala nang paninilaw, wala na lahat. Wala na natitirang problema. Tapos sabi nga niya, maybe in uh, one week, uulitin na yung P E T scan buong katawan para makita kung uh, lumiit, gaano kaliit, o ano nangyari dun sa bukol para malaman natin. Pero kung makikita nyo, gumanda na yung kulay natin. Gumanda na yung kulay natin. May hingal pa rin tayo, syempre. Kasi nung una, nag-umpisa naman tayo ng manas na manas eh. Diba? Pero ngayon, I'm feeling better. Kagabi, nakatulog <laughs> ako for the first time, mga eight hours of sleep. So, yun ang pinakamaganda. Tsaka ngayon, kaya ko na kumain ng marami. Kaya ko na, kaya ko na kumain ng ampalaya, kangkong, pero kailangan ko karne. Ang turo pala, pag cancer patients pala, hindi nyo dapat dinadiet. Mali palang gawa natin. Pag may cancer na, bigay mo na lahat ng taba na gusto niya. Taba, baboy, lechon, kahit ano, basta kumain lang siya ng kumain. Kasi may kalaban na siyang bukol eh. May cancer na siyang kalaban eh. So, dapat po ganoon. So, basically, salamat po. Salamat sa mga prayers nyo. Mukhang very, very effective. Uh, tingnan natin kung magtutuloy. So, yan ang unang miracle na hihingiin natin na sana uh, hindi lang naman ako ang gagaling. Gusto ko lahat tayo sabay-sabay. Maraming may cancer sa atin, di ba? Maraming may cancer, baka hindi nila alam. Maraming meron mga malulubhang sakit, di ba? So, yun po ang unang reason. Mukhang gumaganda pakiramdam. Ano? Parang normal na, hindi nyo nahalata eh. Hindi na siya halatang may sakit eh. Di ba? Nakita nyo naman yung mukha na may sakit. Oh. Kahit pakita ko pa leeg ko sa inyo, okay na siya. Hindi na halata. Wala nang galit eh.
You know, nakita mo naman nung una hanggang, hanggang halos hanggang ulo yung humihilab sa akin eh. Tsaka dati hindi ka talaga makakain. Ngayon malakas na. So, iba talaga, mukhang miracle kasi sobra hirap daw kalaban tong sarcoma. Sarcoma daw mahirap talaga. So, that's one. And second, baka magulat kayo, in-inform ko naman kayo, ah, magpa-file po kami ni Doc Liza for Senator May twenty twenty-five para paggaling natin, ang tapos ng treatment ko kasi November. So by December, dapat nasa Pilipinas na ako. By December, first week, second week, bago mag-Christmas, sa Pilipinas na tayo. Tuloy-tuloy na tayo sa Pilipinas. So, by that time, matagal pa naman yung campaign period, eh. Matagal pa naman, eh, di ba? So, by that time, hopefully, malakas na tayo at makakatulong na tayo sa tao, di ba? Bakit pa? Ayan, tinatanong, Doc, may sakit ka na nga ng cancer. Bakit ka pa kailangan tumakbo at tumulong sa tao na yan ang gusto mo? Hindi ba pwedeng mag, mag-abroad ka na lang? Number one, magsaya-saya ka na lang. Sasabihin nila, pag ako may cancer, mag-abroad na lang ako. O mag-e-enjoy na lang ako ng buhay. Sasamahan ko na lang yung asawa, anak ko. Pwede naman yun. Kung yun po ang gusto ninyo. Okay? Para sa inyo, kung yun ang gusto nyo, gano'n na lang, enjoy na lang. Tama naman yun. Wala naman nagpipigil sa inyo eh. Di ba? <laughs> Kaya huwag nyo ako pipigilin. Huwag nyo ako pipigilin. Iba kasi ang gusto ko. Kung maiksi, mahaba, kung bibigyan ako ng Diyos ng isang buwan, isang taon, malay mo, sampung taon, malay mo, bigyan pa ako ni God ng twenty years. Diba? Baka pag naayos to, actually, ang dami naayos sa akin, ha. Kahit yung mga ibang sakit ko, yung mga varicose ko, nawala eh. Yung varicose ko, yung mga manas ko, lahat nawala eh. So, parang siya, siya pala talaga ang gumugulo sa buong katawan ko. So, so wag, wag niyo po akong pigilan kasi hindi naman para sa akin to, para sa inyo to. Okay? Sanay na sanay na kayo sa mga corrupt na politiko eh. Try naman tayo ng matino. Eh, try it once, di ba? Try nyo once. Sabihin, mahina si Doc. Paano nyo <laughs> nalaman mahina? Utak nyo na siguro nahihinaan. My God. Hindi ka naman pwede banat ng banat na hindi nag-iisip. Di ba? Hindi ka naman pwede banat dito, banat dyan, banat dyan. Kita mo nga ngayon, yung mga senador at congressman, walang bumabanat eh.
Halos walang bumabanat, di ba? Tama, mali, wala nang bumabanat eh. Pero ang gagawin natin, sa takbo natin, ang pinakakakaiba natin, explain ko po sa inyo, ay wala tayong campaign funds. Mula umpisa, hindi ako tumatanggap ni maliit na pera, ni piso kahit kanino. Bakit? Oras na tumanggap ka. Senado, Senado is ang funding ng Senado, minimum one hundred million, three hundred million, five hundred million, one billion or more. Yan ang minimum budget. Minimum budget. Tayo wala tayong gagamitin ganung budget. Baka five hundred thousand lang. Kasi pag tinanggap mo yung five million, ten million, sigurado may kapalit yun. one hundred percent maniwala ka, may kapalit yun. At pagdating doon, magugulat na lang kayo sa mga des- uh, mga decision ng senador nyo. Tama naman majority decision niya, pero syempre pag yung decision para doon sa nagbigay sa kanya ng pera, ay medyo papaboran niya yun. Kasi nagbigay sa kanya ng pera para manalo siya eh. Tayo, ayoko yun. Gusto ko manalo, walang campaign funds. Hayaan mo na sabihin na tanga ka, tanga ka. Eh gusto ko malinis eh. Gusto ko honest eh. Kung gusto nyo, kung gusto nyo ng dishonest, gusto nyo loko, gusto nyo scamming, buhay nyo yun. Konsensya nyo yun. Problema nyo yun kay San Pedro. Hindi ko problema yun, di ba? Eh, gusto ko gawing malinis eh. Di ba? So, hindi tayo tatanggap kahit kanino. Any of the tycoons, any. Pag hindi ako tumanggap at nanalo tayo, magagawa natin pinakamaganda sa Pilipinas. Kasi masasabi mo yung tama eh. Wala ka nang, wala ka nang i-favor eh. Wala kang utang eh. Walang may hawak ng ulo mo eh. Diba? Walang may hawak ng ulo mo. Kaya nahihirapan yung mga kandidato, gagastos sila ng two hundred million, five hundred million, tapos, oh, paano yung, paano ang bawi? Diba? Paano babawi? Dadaanin na lang sa matamis na salita. Kaya kung ma- gusto nyo makita, may corruption o wala, tingnan nyo na saan yung campaign funds nila. Nandun yung, nandun yung sikreto. Okay? Ako, hindi tayo gagamit doon. Basta tulong lang. Pag nakaupo tayo, syempre yung health natin, bulok naman. Diba? Alam mo naman gaano kabulok ang healthcare ng Pilipinas. Doon nga, bulok na eh. Pagdating ko dito ngayon sa Singapore, mas bulok pa talaga. Wala na. Milya-milya na. At hindi lang healthcare ng mahihirap aayusin ko. Healthcare ng mayaman, aayusin din natin. Ka- kahit ikaw ay mayaman na mayaman, basta sa Pilipinas ka, late na late pa rin tayo. Well, kulang tayo sa equipment, sa gamit, sa gamot. Yung, yung mga gamot na ini-inject sa akin, wala sa Pilipinas lahat.
Kaya sinabi ko, pag sa Pilipinas, patay na ako talaga. Lahat ng gamot na ini-inject sa atin. Hindi lahat pala, karamihan. Karamihan, meron talaga mga malalakas na ini-inject sa akin, mga targeted cell therapy at iba pa. Dito, available. Sa atin, di available. So, yun lang po yung dahilan. Di ba? Sasabihin, ah, eh, tat-, ba't pa siya tatakbo? Mag-relax siya tulad ko. Di ba? Diyan mo nakuha yung sakit mo. Ba't mo sinabi nagkasakit ka dahil sa stress? Tunay naman eh. Tunay naman eh. Bashing, stress, pwede magdulot ng sakit. Kaya sinabi ko rin nga sa inyo, huwag mag-bash ng ibang tao. Kaya ako rin sinabi yon bilang tulong sa mga kabataan. Teenager, twenties, di ba? May mental health problem, ang dami nagsusuicide, di ba? Stress sila. Kaya sinasabi ko, ang stress hindi lang nagko-cause ng mental health problem, pwede mag-cause ng cancer at ibang sakit. Para matulungan sila, ma-highlight nga yung issue ng bashing in social media at nasasaktan yung kabataan natin. Tulong ko nga yun sa inyo eh. Kaya ko nga sinabi para makita ng ibang tao. Okay? That's my second level, deeper level reason for saying that. Pero, tunay din naman yun. Okay? So, yun lang po. Konting updates lang. Maraming salamat po. Salamat sa lahat ng prayers. Hindi pa tayo one hundred percent. Diba? Second chemo pa lang ako. Pero nakikita nyo, medyo umaano. Timbang ko na lang mababa. I'm only one forty-five pounds eh. Kailangan ko daw mag-muscle talaga. Lahat daw ng karne, baboy, ano man meat. Basta any meat. Kailangan na pampalakas. Thank you, thank you. Salamat po, salamat po. Basta ako talaga one hundred percent hindi corrupt. Pagdating doon, makikita nyo na lang. Kung gusto mo, kung gusto nyo ngayon ako magtataktak, mag, magdadakdak, hindi ko gagawin. Kahit tingnan nyo yung mga senador, meron bang tumitira ngayon? Takot naman sila lahat ah. Quiet din sila lahat eh. Titira lang yan pag malapit na yung election, di ba? Oo. Bakit ako magpapauto? Pag tumira ka ngayon, di patay ka na ngayon. Maganda hindi nila alam yung iniisip mo. Di ba? Maganda hindi nila alam yung iniisip mo. Pero kayo, alam nyo naman iniisip ko. Alam nyo naman iniisip ko eh. Iniisip ko nga kayo eh. Ganun nga kasimple. Kaya sabi ko nga, nung malala ako bago ako ma- mamatay, <laughs> sasabihin ko, eh ngayon mukhang di ako mamamatay. Kaya wag nyo sabihin terminally ill ako. Walang terminally ill. Ang cancer ngayon nagagamot. Isa pa pala, Ang dami ko nakakausap dito ng mga nurse sa Singapore. Pare-pareho sinasabi ng mga Filipino nurses sa Singapore sa akin. Sabi niya, Doc, pag sa Pilipinas, very hard ang kaso mo. Parang very hard case ka. Pagdating mo sa Singapore, easy case ka lang. Yung super hirap sa atin, pagdating dito, ah, kaya natin ayusin yan. Diba? So, ibig sabihin, ganun sila ka high-end. Pag sa atin, give up na, wala namang gawa, dito kaya paggawa ng paraan. Oh, I- I'm not bashing anyone kasi yun talaga reality eh. We have to accept. Dapat tanggapin natin, may problema sa health system natin, may problema na yung nurses natin, dalawang taon lang nananatili sa Pilipinas, walang sweldo, walang gamit. Alam niyo naman ang source niyan eh. Siyempre, ninakaw na ng politiko, thirty to forty percent. Yun lang naman, it's still corruption on and off. Kasi you keep on voting corrupt politician. Paano gagawin natin? Di ba? Ako na nga, nagpapakamatay na nga para sa inyo, ayaw nyo pa rin. Di wala akong magagawa. Kung ayaw nyo, di relax lang ulit ako. Di ba? Not my choice. It's your choice. Salamat po. God bless po. Ingat po palagi. Sana laging malakas. Okay? May good days, may bad days, pero parami ng parami dapat ang good days natin. Salamat po.